So hi guys, kay Domingo naman, tara uban ni mi maglimpyo sa akong mama. So mao to no, maklaro jud sa among lawas nga hasta jud namong dagko ang mga pamilya. So kay tan-awa ra gud na oh. Diyos ko. Nya sa today's ganap, uban na lang mi ninyo nga maghinlo kay murag boring ang kay mitas. Kaning hinlo, guys, ako lang gi mute kay murag mas daghan ang yaw-yaw sa among Mother Sue kaysa sa among hinlo. So ang point jud ani nga pahinlo, guys, kay among TV manggod kay mas salibuan siya unya naguba ba. So mao to nagyaw-yaw among mama. Naghinlo na lang sabi kay basig madabog-dabogan na pud mi. Wa na jud di mahuman. Kana nga hinlo kay wa jud miga jud koy tabang na, guys. Si mama jud tanan. Igo ra nag samok-samok. Di makita man na nga hapit na jud ni mahuman. Kay dako na jud ang progress. Char. And here's the part na nagpahuway na si mama na lang sa wala. Okay, wala naman siya. Likod-likod na lang, chat-chat, char. Mao to. Kay karon na ako na-realize na tanang video na si Jana. Pa main character siya. Perfect. And finally, humana na jud ni. Pagka last, guys, kay magpahuway na lang jud ni. Thanks the Lord. Wala na nagyaw-yaw amo ang nalanggang inahan. Uy, syube. Finally, finally, finally. Nilingkod among inahan. Ah, nagyaw-yaw pa na siya da, guys. Kasta dong kapuya. Nga nag-iskot pag-uyab. Oh my God. Charlie. Mao to, napahuway na mi, guys. And tanawa na lang ang mga sunod na video. And that's all, everyone. Thank you for watching.